Aba, talaga.
Panghimagas.
May pakwan pa talaga.
Baka nga ito. Tao uga-uga sa.
Kadami niyan, idol.
Ha?
Kadami niyan.
Uh.
Baka di na nyo na bintang ano nyo. Oh, huli nyo.
Yai.
Akyat muna kayo. Akyat mo kasama mo. Akyat muna kayo.
Oh.
Yeah.
Lah, banagan. Ko papa. Lobster.
Oo.
Banagan ba? Ko papa.
Masarap yung gataan.
Oo, panggata.
Kadami pala niyan.
Luming.
May isang, may ano pa yan.
Oo.
Hindi ito.
Bago banot. Bigay ni Father and Son Vlog. Ano?
Dalawa yung mga kapaders.
Dalawang piraso.
At dito sa bangka, marami silang mga kasama.
Wala.
Ah, ganyang kadami.
Wala na yata kayo na ibinta.
Okay lang yan.
Pinahikan ba? Talagang libo na.
Ayun o.
Pre. Ha? Hindi ba?
Andar yan oy.
Nauwi ba yan dito kung hindi nag-andar?
Sinakayan ninyo yan kagabi. Sinagwanan lang pala ninyo yan.
<laughs>
Wala minor yan, lalo na.
Oy.
Ayusin ko na yan ngayon.
Taga dito kayo, bay?
Ha?
Taga dito kayo?
Maligo ka muna. Nabili na kami ng isda.
<laughs> Wala na?
Wala na kayo isda dyan. Pagbalik ka na lang ulit.
<laughs>
Pre, tay, bagay nyo kayo ba? Magkano bili mo yan, pre?
Ha?
Naka-vlog ito, magkano bili?
Tingali. Tingali makasawa ka pare, di.
Haba?
Mag agi-agihan ka na namon diri pag Pacific kami.
Nangka.
Haba, haba na haba.
Mga Dongir ka. Ay, ay, ay. Ulinir, segunda, ah, Sbaker.
Apa?
twenty mil, nabili ko.
Ay, haya.
twenty mil.
Mahina sa kargahan talaga ang ano, maliit ang buka.
Ay, haya, Idol Arvin ba?
Matigas kumain na sa
Sbaker, no?
Maliit ang buka eh, maliit.
Apat lang sila oh. Lubog na oh.
Buhay-buhayan. <laughs> Aquarium. <laughs> Bukla din ang trapal. <laughs>
Pwede na makacharge doon.
Ha? Tingnan mo pala yung uh, guest tube kung ilan ang ano. Pag twelve, karga ng cellphone niyan, pero pag hindi pa.
Pasuyin na lang ako.
Ah.
Di, isama na ninyo. Isama na ninyo.
Uy, sama nyo para isang bagsakan.
Para isang bagsakan. Maliligo pa daw siya ay. Matagal pa si Robert.
Yan, nandito na si ano, si Father and Son Vlog.
Andari!
Pagbalik ko ha. Meron kayo.
Namana ito sila kagabi.
Andari, andari na. Sige. Ay, sige, iyaw, andari.
Kaya sabi niya babalik daw siya dito pagka umaga at magbigay daw siya ng pang-ihaw.
Bagay ka na pala magtakari ay. Tatlong ano mo, tatlong assistant mo.
Pare, malaki-laking bayaran yan pag ma...
<laughs> Malubog.
Malubog.
Bon! Sinabi ko ha. Mamaya maliligo pa muna ako.
Dali pa tayo.
Father Insan, oh. Si Idol Father Insan.
Dali ang gamer nito.
<laughs> Kaya alam na natin yan. <laughs> Eh,
Yun. Yung ano?
Yan.
madala pang ano, nyog.
May pakwan pa.
Aba, talaga.
Panghimagas.
May pakwan pa talaga.
Bak na ito. Kauuga-uga sa.
Kadami niyan, idol.
Ha?
Kadami niyan.
Uh.
Baka di na yung na bintang ano nyo. Oh, huli nyo.
Yai.
Akyat muna kayo. Akyat mo kasama mo. Akyat muna kayo.
Uy! Oh, oh.
Hey.
Akyat mo kasama mo.
Apa kayo?
Tama kayo.
Ay mga kapaders, dito tayo sa bangka ni Romel T V, vlogger.
Pa-vlog eh. Ay, hindi kito ay idol bangka. Sakay lang ako dito. <laughs>
Ah, sakay lang baka, sorry.
Kalaki nito.
<laughs>
<laughs> Milyon na, milyon.
Sakay lang pala.
<laughs> Sakay. <laughs> Yan, nandito siya sa ano, R S G. At nandito kami ngayon mga ka-vlogger sa ano, tapat ng lugar nila sa Jomalig, uh, Barangay Apat dito, no.
Kahit muna kayo. Hmm.
Nagpundo kami dito at malakas. Nagtago muna. Pakubli.
Diyan na.
Oh, may dala pang matay ni.
Pre. Para jong.
Yeah.
Lah, banagan. Ko papa. Lobster.
Oo.
Banagan ba? Ko papa.
Masarap yung gataan.
Oo, panggata.
Kadami pala niyan.
Laming.
May isang, may ano pa yan dyan.
Huwag natin itamaan ng video yung ano.
Dami talagang laman dito ang kuwan ano? Ah, kalimango.
Ah.
Kalaki. Kalimangong pula.
Oh, dalawa oh.
Hindi ito.
Bago banot. Bigay ni Father Insan Vlog. Ano?
Dalawa yung mga kapaders.
Dalawang piraso.
At dito sa bangka, marami silang mga kasama.
Wala.
Sa ganyang kadami.
Wala na yata kayo na ibinta.
Okay lang yan.
Pinahikan ba? Talagang libo na. Aba, oo. Ay, ito.
Yan, masarap.
Yan ang banagan. Itong banagan.
Sarap talaga.
Dinadampot na lang ang <laughs> sa ilalim.
Oo.
Kung na nandito ang ano, kung ang turista, five hundred.
Yan, pag sa mga viewers natin mga ka-vlogger, sa mga mahilig mag manood ng ano,
Diyan lang yan, tabi.
Hindi lang.
mga pamamana, ayan.
Dami yan eh.
Pasyalan nyo ang channel ni Father Insan Vlog.
Lalabak pala ng isda dyan.
Diyan nyo mapapanood yung mga sari-sari na isda dito sa Jomalig Island pag namamana siya sa araw at gabi.
Samahan mo na pwede.
Araw-gabi, araw-gabi na ano mo na ngayon, pamamana.
Sabay na kami ni Junjung.
Yan, pasyalan nyo mga ka-vloggers ang channel niya, Father Insan Vlog.
Ito.
Ang lagay yun na
Ako yung punta.
Sigurado malilibang kayo dyan sa panonood ng mga ano niya, mga video niya.
Ang lagayan pare ah.
At magagandang isda ang mga nahuhuli nila.
Pre, pare pre no.
Oh. Oh.
Ikaw na ang bahala doon magbigay pare.
Ah.
Ikaw na ang bahala magbigay sa babae.
Ikaw pala
Yung ano kayo, yung vlogger dyan oh.
Banagan.
Na upload sa YouTube ng purok ng manok.
Itong tunay pala na banagan.
Nawarning kay YouTube. Mm. Doon masarap po, baga-baga.
Alin alin ang in-upload?
Tabayan. Yung pagpurok ng manok.
Apagpurok.
Mm.
Kusgan man na.
Sabong.
Purok lang.
Purok lang.
Mm, sa yung salbo lang.
Na nabans.
Alis.
Naban sa YouTube.
Oh, dalawang kuha na siya, dalawang pagkakataon na.
Ito banagan na naman.
Yan. Binunag na yung pakwan na binigay ni Father Insan.
Yung ano ko, yung nilas ko, binili.
Tapos inihaw na yung ano.
Binigay lang nila. Saan?
Ano? Wala na, gutay-gutay na.
Yung pumunta yung bahay.
Hmm. Inihaw na. Ano?
Sarap mga inihaw sa
Umuwi na mga ka-vlogger si ano, Father Insan at may hakutin pa daw siya. May gagawin pa sa bahay nila. Yun, salamat kay ano, Idol.
Oh, pakwan kaigan.
Maraming binigay sa amin na ano, pang-ihaw, tapos may pakwan pa.
Pare. Pakwan oh.
Binigyan din namin mga ka-vloggers ng ano, mga tulinganin sa burbuto.
Agbayani.